Magandang araw sa ating lahat. Ako pala si Staff Sergeant Ronelo Anadyo. Ang masasabi ko lang sa karanasan ko dito sa 35th IB, yung doon sa Budtaran talaga. Kasi bago pa lang kami nag-ooperate doon, nag-conduct na yung brigade ng company sustainment training. Kaya yon, parang nagiging test mission na rin yon. Kaya yon, kahit dikitan at saka disadvantage kami ng kalaban, successful pa rin namin na nakuha yung high ground at saka na kunan sila ng naka-body count kami. Kaya yun ang masasabi ko na nag-snap rin na karanasan ko sa dito sa 35th IB. Salamat rin ako sa Panginoon na dito pa ngayon nagsisilbi sa 35th IB. Proud ako sa 35th IB kasi mula nang isinilang, kung sa bata pa, isinilang ako dito sa Sundalo, nag-report na rin ako mula private hanggang ngayon sa 35th IB. At ngayon, nagiging sa awa rin ng Panginoon na nanilbihan din ako na ngayon bilang isang first sergeant ng Alpha Company.
Thank you, Master.